Mga kandidata natin ngayon sa ating Miss Gay Pangkalawakan 2025.
Ayaw! Ayaw ba? Ayaw dito sa
Ayan, bago po natin simulan ang ating Miss Gay Pangkalawakan 2025, inaanyayahan ko po ang lahat na tumayo para po sa ating opening prayers.
Muna ng may host po ng gabing ito, ang ating pong Batangas Varsitarian Milara Chapter, sa kanila pong Pangulo si Obed Evangelista, si Konsehal Lito, at sa lahat-lahat po ng mga miyembro.
Starting with candidate number 1.
Hindi lahat ng kabayo ay nasa kwadra. Yung iba, nasa backstage pa. At yung isa, kasunod ko na. Hindi man ho ako manalo sa inyong patimpalak, sapat na po sa akin ang hiyawan at inyong palakpakan na ikot po sa Imus, Cavite. Ang kagandahan natatakpan kapag utak at talino na ang pinag-uusapan. Maraming salamat po.
Thank you so much, our candidate number 1 for Miss Gay
Lahat ng pogi ngayong gabi, magandang gabi po. Sa lahat naman po ng pangit ngayong gabi, kuya, gabi na po, uwi-uwi din pag may time. Nung isinilang ako sa mundo, binigyan ako ng matangos na ilong, kissable na mga labi. Ngunit nung nag-away-away sila, ito ang naging resulta. Mukhang terorista. Okay, my name is Rodrigo Nag-iisa, legendary, the one and only, Binibining Nadine Lustre.
Hindi pumalakpak! Kamukha ko!
Mga upo.
Candidate number 1! Kung feeling mo, maganda ka, pakyo ka! Nung umulan po Tahan! Tanging tahanan ng ho namin ang di na ulanan. Pero nung umulan po ng kapangitan, hindi lang kami inulan. Pinahaba po ang aming tahanan at ang nanay ko, ang kapal ng mukha, nag-swimsuit pa. Opo, ako nga po pala ang napanood sa kapuso mo dyan sa Chol at Charlie na namin like to do. Bakit niyo sabay palakpakan at tiyawan si Binibining Kim Chihuahua? Kim Chihuahua nagsasabi, lahat ng idol. Una, si Kobe Bryant. Pangalawa, si Mahal. Candidate number 1, idol kita.
Ay, ang ingay mo! May nagpapageant dito! Ah, ayaw talagang tumigil ha? Charot, charot lang po. Tonight, we are the celebrating of diversity of acceptance. Kaya naman sa mga kasamahan kong LGBTQA+, magdiwang tayo sapagkat nalalapit na ang pagbabasbas ng same-sex marriage. Kaya naman sa barangay na ito, kung ako na lang po ang nag-iisang babae sa mundo, pakakasalan niyo po ba ako? Walang tao? Inuulit ko! Kung ako na lang ang nag-iisang babae sa mundo, pakakasalan niyo po ba ako? May tao pala. Hanggang sa huling pagkakataon, nakikiusap po ako. Nagmamakaawa. Kung ako na lang po ang nag-iisang babae sa mundo, pakakasalan niyo po ba ako?
Huwag mo na kasi pilitin, te.
Wait lang. Baka hindi sila nakakaintindi ng Tagalog, i-Englishin ko. So, old boy, will you marry me? Wala yatang tao. Ang hindi pumalakpak, kamukha ko!
Ah, mga uto-uto.
Ang hindi pumalakpak na may kasamang hiyawan, magkakaroon ng solid pito. Kamukha ko pa rin! Of Iloilo City, na nagsasabing, hindi lahat ng masarap ay mahal. Parang ikaw, kuya, masarap ka nga, pero hindi ka naman minahal. That will be all, and I thank you.
Ah, ito na ako eh. Ini. Baho ng mic. Sabi ni candidate number 4, kung siya na lang Daw po ba ang natitirang babae sa mundo? Pakakasalan niyo daw po ba siya? Walang tao. Tawag sa inyo, multo. Inuulit ko. Sabi ni candidate number 4, kung siya na lang daw po ba ang natitirang babae sa mundo, pakakasalan niyo daw po ba siya? Bakla, kung ako tinanong ko, nasuntok ko pa yung mukha mo, tangina mo.
Tapang mo naman.
Wala kang pakialam.
Bakla, bisig ka na yung may...
Sabi nila, makontento ka kung ano ang binigay sa'yo ng Poong Maykapal. Tignan mo si candidate number 3, kahit walang-wala na, nagsya. By the way, my real name is Maria Leonora Teresa Laila de Lima alias Badong. All the way land from the land of the city and jail, City Jail. Graduated by FEU, Paaralang Elementarya ng Olongapo. By the way, this is a budget. Please do allow me to stand by the name. Ang minsan na rin pong naging hurado sa Pilipinas Got Talent. At minsan nyo na rin pong nasubaybayan sa teleserye The Illegal Wife. Bakit hindi niyo po sabay-sabay palakpakan at yawan ang nag-iisang walang kapares na si Miss Binibining Angel Boxing Junior the Third. Angel Boxing Junior.
Ang hindi pumalakpak, ang hindi umiyaw, susunod ang isang mapagpalang gabi po sa inyo lahat. Ako po ang baklang, bawal hawakan, bakit di na bibitawan? Ang baklang po ay matitigan, bakit di na po tantanan? Ako nga pala ang baklang na pwede sutuksukin, sipa-sipain, huwag lamang po nga abusuin, baka sa semento huwag na putiin. Minsan nung po napanood sa Showtime sa Miss Q&A, ako nga pala ang nagpatibok sa puso ni Dingdong Dantes. Binibining Maria Rivera Dantes na original na nag-iiwan po sa inyo ng isang katagang, hindi man ako makakain ng Mang Inasal, pero araw-araw akong kumakain ng tinding sinalsal.
Kayong mga kalakihan, imbes mababae kayo, mabakla na lang kayo. Kasi pag nababae kayo, gagastos ka. Pag napispihan, gagastos ka. Pag nanglakihan, gagastos ka. Sa aming mga bakla, higa ka lang, munat paa, pilik mata, pag-isip mo, may 2-5 ka na. Ang teacher masarap, may magic sarap. And I thank you.
Mayaman ako! Hindi ko kailangan ng ganito. Papa ko pulis, mama ko madam. Sino pinagmamalaki nyo? Yung host nyo, iharap nyo sa akin, sasampalin ko.
Talaga ba?
Charot lang, putang ina mo. Kayong mga lalaki, pag nagjajakol kayo, sama nyo ko. Dahil pag sinama nyo ko, para kayong kumain ng Rebisco. Ang sarap ng feeling nyo. At kayong mga tomboy, may pa-couple-couple shirt pa kayo? He is my king, she is my queen, pero parehas namang nakanapkin. Sabi nung naunang kandidata, mahirap daw ang magpakalalaki kung hindi ka isang tunay na lalaki. Mahirap ang magpakababae kung hindi ka isang tunay na babae. Pero mas mahirap sa mundo yung pinanganak kang tomboy pero princess ang pangalan mo. My name is Princess Chanel Sacramento Montenegro Montepalco Epton alias Badong. But you can call me Abdul Jakul Salsalani Buratitun Bayagbag na Minekos Mekos Minsan. Opo, ako nga po, ang babaeng minsan nang nagpatibok sa pihikang puso ng kumpare niyong si Boy Pick Up.
Ang baho ng mic ah. Ano kinain mo, tae? Ang baho.
Hindi ako sikat, pero pangalan ko'y kalat. Dahil isa akong baklang pangarat na taga-subo ng burat. Kapag ang araw ay lumubog na, ibig sabihin gabi na. Pero kapag ang pisngi mo lumubog pa, candidate number 7 shabu pa. God is so creative. I mean, look at me. By the way, my name is Andrea Brillantes. Oh, wala kang pake. Nanonood ka lang. Pakialamera. Ngayong gabi, ako po, ang batang kamakailan napanood nyo sa Face to Face, together with Barbie Forteza. Bakit hindi nyo po sabay-sabay palakpakan at hiyawan? Ako po ang babaeng may kutis porcelana, babad sa aircon. Higit sa lahat, baby face. The one and only, Binibining King Kong Chihuahua. King Kong Chihuahua na nagsasabing, para kay Kuyang naka-black, may mensahe ako sa'yo. Mahal kita noon, maglaway ka ngayon. Mga kaibigan, ang bawat katagang namutawi sa aking bibig, hindi po ito nangangahulugan ng pambabastos dito po sa inyong lugar na kinagisnan. Bagkus batid lamang po namin ang makapagpasaya sa barangay niyong nasasakupan. Bago ko po lisanin ang napakagandang entablado niyo ngayong gabi, mag-iiwan lamang po ako ng katagang hindi po bastos at hindi po nakakatawa. Na kung kasalanan ko po ang pagiging bakla, nanghihingi po ako ng kapatawaran. Pero kung kaligayahan naman ang nakasalalay dito sa inyong barangay na nasasakupan, maaari po ba akong lumimos ng masigabong palakpakan? Once again, judges, lagi lamang po natin pakatatandaan na ang pagsuot at paggayak ng isang pambansang kasuotan, wala po yan sa laki, wala po yan sa ganda, dahil nasa iyong pagdadala. Dakal pong salamat.
Mga ginigiliw ko pong mga hurado at mga manonood. Ako po ay nanggaling pa sa lugar ng Capiz, Aklan. Ang nanay ko ay isang mangkukulam at ang tatay ko naman po ay isang mambabarang. Kaya paalala lamang po sa isa, dalawa, tatlong mga hurado. Konting pagkakamali po ay iwasan at gawing patas ang labanan kung ayaw niyo pong lamunin kayo ng aking mga kaibigan na nasa likuran na purong mga tikbalang. Joke lamang po, ang Miss Gay Pangkalawakan ay inilikha hindi lamang sa katatawanan, bagkus sa aming mga parte ng LGBTQIA+ community na hindi nabiyayaan ng physical na kagandahan. Ngunit ngayong pong gabi, aking patutunayan na kami po ay mayroong lawak ng kaisipan, talino at talento na kayang maipamahagi sa sangkatauhan. Kung kaya't sa mga mamamayan, sa mga kabataan na naniniwala na ang aking kapasidad ay hindi lamang sa ganitong larangan o kalakaran, maaari po ba akong manlimos ng palakpakan at hiyawan? Good evening, folks. I am Aldrin Gone. I am fresh graduate who took a Bachelor of Arts in Political Science at Universidad de Manila, UDM. A humble scholar and a proud legitimate cum laude. And recently, October 30, 2023, I am newly elected barangay official o isa po ako sa mga kabataang naitala sa larangan ng kasaysayan sa pampulitikang pambarangay. Yes, I am proud to say to all of you that I am your only SK Kagawad candidate tonight na may ikalawang termino, unang pwesto, 5 taon na pong nanunungkulan sa Barangay 80, Zone 7, District 1, Tondo, Maynila. At neto lamang pong Agosto, inyo pong natunghayan ang aking tunay na buhay sa dokumentaryong CNN Philippines bilang isang estudyante sa umaga, kontesera sa gabi. Panel Board of Judges, I am not here boasting my achievements, but this will set as the inspiration for those LGBTQIA+ community across the country that we are not only limited in the beauty salon or in this kind of industry, or we can also to it whatever aspect of the society. I am your Binibining Miriam, Defensor Fort Santiago, and the national costume that I am wearing for tonight, which is really all the way from 7,107 majestic islands of the Philippines, an epic culture and tradition, the Pahiko. 20% of the category is katatawanan. Lagi po natin pakaisipin na hindi po pinaglalabanan dito kung sino ang kandidatang pinakatanyag, Pinaka nakakatawa o pinakamagaling mamuna ng kapwa niya kandidata umangat lamang sa tinatawag nating madla. Sapagkat ang pinaglalabanan po dito ay kredibilidad at kung paano mo mag-iiwan ng aral sa mga batang musmos na nanonood na siya magiging pundasyon at pag-asa ng ating bayan. Yun lamang po, happy fiesta, enjoy the rest of the night. Thank you so much!
Kamusta ang buhay-buhay? Si candidate number 1 ay Mongoloid. Si candidate number 4 ay Sinto-Sinto. Ako naman po ay Ngongo. Welcome to Miss Gay Kapansanan. By the way, my name is Miyuki Kaneki Hanabishi Sakuragi Tamagoki Adukan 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 Eight Again. All the way from the land of USA, United Squatters Area. Hindi naman po ako nakanood sa Miss Q&A ng It's Showtime at sa Super Serena ng Eat Bulaga. Mapapanood nyo naman po ako sa Channel 23, Animal Planet. Sabay-sabay ko ninyong palakpakan at siyawan. Ako po ang nag-iisang babaeng nakipaghiwalay kay Jak Roberto. Ang babaeng magmula sa langit, bumagsak sa lupa, nauna mukha, kaya may biyak sa bunganga. Your one and only binibining Barbie. Barbie Ngot Forteza, na nag-iiwan sa inyo ng isang kataga, hindi lahat ng naka-face mask ay cute. Yung iba kagaya ko, bingot. Once again, I am your candidate number 10, ang pinakahuling kandidata na lumabas sa inyong patimpalak. Ngunit naniniwala po ako na kahit ako po ang pinakahuli, hindi naman po ako magpapahuli. Sapagkat naniniwala ako na ngayong gabi, ang aking pagiging may kapansanan ay hindi po magiging hadlang upang ako ay koronahan. Dahil kung minsan nga po, kaming mga may kapansanan, patas na lumalaban dito sa ating lipunan. Maraming maraming salamat po.
Thank you so much, our last candidate, Miss Barbie Forteza.